Sino ang namiss mo sa kanila? Ang Mighty Morphin Power Rangers ay tinangkilik ng mga kabataan noong 90s na siya namang unang entry franchise ng Power Rangers. Isa ka ba sa mga tagahanga ng MMPR? Kaya naman for today's video ay ating tatalakayin ang naging buhay ng mga naging cast nito. Nasaan na nga ba sila? Ano na ang estado ng kanilang buhay? Buhay pa ba sila? Yan ang ating aalamin. Number 10. Machiko Soga as Rita Repulsa. Kilala sa kanyang kontrabida role bilang masamang mangkukulam sa seryeng Mighty Morphin Power Rangers. Ayon sa kanyang mga kaibigan, siya ang pinakamahusay sa matematika at agham noong high school. Sa kasamaang palad, siya ay pumanaw noong 2006 matapos labanan ang pancreatic cancer sa loob ng 2 taon. Number 9. Robert L. Manahan as Zordon. Sa kasamaang palad, si Robert Manahan na nagboses kay Zordon mula 1993 hanggang 1998 sa seryeng Mighty Morphin Power Rangers ay namatay noong July 2002 dahil sa heart aneurysm. At dahil sa pangyayaring ito, marami ang nalungkot ng mga fans ng MMPR dahil sa kanyang pagkawala. Ika ng mga bata noong 90s, hindi makukumpleto ang kanilang paboritong tagapagligtas ng mundo kung wala si Zordon. Number 8. David J. Fielding as Zordon. Yes, tama ang narinig nyo. Hindi lang isa, kundi dalawa sila ang gumanap na role bilang Zordon. Si David ang pumalit sa role matapos mamatay si Robert. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin si David sa kanyang karera sa pag-arte at marami pa ring fans ang nakakaalala sa kanya bilang si Zordon. Number 7. Richard Steven Horvitz as Alpha 5. Si Richard Steven Horvitz ay patuloy na nagpapalawak ng kanyang karera sa pag-arte at komedyante ngayong taon. Kasama na din dito ang pagiging voice actor sa ilang mga sikat na cartoon characters. Itong 2020 nga lang ay siya ang nagboses sa isang animation cartoon na pinamagatang Helluva Boss. Number 6. Thuy Trang as Trini Kwan. Si Thuy Trang ang kilalang Yellow Ranger sa Mighty Morphin Power Ranger. Sa kasamaang palad, noong 2001 ay naaksidente ito sa kanyang sasakyan habang binabagtas ang San Francisco sa US na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Siya ay 27 lamang noong naganap ang malagim na aksidente na ito.
Number 5. Walter Emmanuel Jones as Zack Taylor. Si Walter naman ang orihinal na Black Power Ranger sa Mighty Morphin Power Rangers. Matapos mamayagpag ang palabas, patuloy pa rin si Walter sa pagpapalawak ng kanyang karera sa pag-arte, pagsayaw at pagganap sa mga ilang movies bilang martial artist. Number 4. David Yost as Billy Cranston. Sa kabila ng pagiging cast ng Power Rangers, isa si Billy sa kinagigiliwan ng mga kababaihan dahil sa taglay nitong kagwapuhan. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang pagsikat ay ibinulgar niya ang kanyang matagal ng sikreto sa madla, lalong-lalo na sa kanyang mga fans. Sinabi ni Billy na siya ay isang bakla na kaagad namang ikinagulat ng marami. Maraming kababaihan ang nanghinayang, pero sa kabila nito ay buong puso naman siyang tinanggap ng mga taong sumusuporta sa kanya. Sa ngayon ay tahimik nang namumuhay si David na malayo sa industriya at wala nang gaanong detalye tungkol sa kanya. Number 3. Amy Jo Johnson as Kimberly Hart. Sa edad na 18, mahusay na ginampanan ni Amy ang role bilang Pink Power Ranger. Noong 2021 ay inanunsyo ni Amy Jo kasama ang kanyang kasintahan na si Jason David Frank ay magsusulat ng isang Power Ranger comic book na naglalayong muling pagsamahin ang lahat ng original Power Rangers. Ngayong 2022 naman ay abala si Amy Jo sa pagdidirekta sa isang TV series na Superman and Lois. Number 2. Jason David Frank as Tommy Oliver. Si Jason ay sumikat na karakter bilang White Ranger o Tommy sa Mighty Morphin Power Rangers. Ayon sa ilang source, noong 2021 daw ay napabalitang lalabas daw ito sa isang Netflix series na Cobra Kai. Ngunit siya mismo ang nagkumpirma na wala itong katotohanan. Sa kasalukuyan ay nakatira si Jason sa Atascocita, Texas at abalang gumagawa ng pelikulang Legend of the White Dragon na ipapalabas sa March 2023. Number 1. Austin John as Jason Lee Scott. Si Austin bilang Red Ranger ang may pinakamaraming fan dito sa Pilipinas noong 90s. Paboritong paborito ng mga batang 90s ang karakter na Red Ranger. Naging matagumpay ang naging karir ni Austin pagkatapos ng MMRP. Ngunit ito lang May 19, 2022, si Austin ay inaresto dahil sa pagsalungat sa Coronavirus Aid, Relief and Economic Security Cares Act. Ayon sa source, si Austin ay pinaniniwalaang siya ay nagplano sa pagkuha sa pondo para sa isang payroll program at kung mapatunayang siya ay nagkasala, maaari siyang makulong hanggang 20 taon.
Sa edad na 47, si John na may hawak ng first degree black belt sa judo at second degree black belt sa taekwondo ay nagtatrabaho bilang paramedic sa Washington DC. Sila Machiko Soga, Thuy Trang at Robert Manahan ay ilan sa mga pangunahing karakter sa seryeng Mighty Morphin Power Rangers na lumipas. Ang ilan sa mga iba pang mga pangunahing cast ay nagpatuloy sa pagpapalawak ng kanilang karera, habang ang iba naman ay nagpasya bilang regular na nagtatrabahong mamamayan. Namiss mo ba ang panahon na sumasabay ka pa sa kanilang mga galawan? Sino sa kanila ang pinakapaborito mo? Kung nagustuhan mo ang ating kwento, i-comment mo dyan sa baba ang #KakaibaNga. Muli ay maraming salamat sa panonood at samahan ulit ako sa mga kakaibang istorya at kakaibang kaalaman. Ito ang Kakaiba. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating kayamanan.